Magandang umaga po, mga lods. Ito naman si DAWNIZA. Welcome back to my kalukuhan. Charot, kalukuhan ba yan? So, dahil tapos na po tayo sa ating pag-prepare ng breakfast at paglilinis sa dirty kitchen. So, andito naman tayo, mga langga. Ayan. Nagapausok-usok si DAWNIZA, mga langga. Yan ang natapos ni DAWNIZA kahapon, mga langga. So, hindi masyado pidpid dahil maraming ganyan, mga langga, oh, carabao grass. Ang sakit sa kamay. So, at least na hindi na siya masyado mahaba. Hindi katulad doon na pidpid na pidpid doon sa likod. So, dito ako kahapon, yung sabi ko sa inyo na hindi abot ng aking live. Dito po sa malapit sa aking poultry. Yan po ang aking natapos kahapon. So, gusto ko nga sana, guys, na magdamo din doon. Kaya lang, hindi ako pinayagan ni Daddy na magdamo kasi yung kamay ko daw maglala. Yan po ang ganda ng mga San Francisco, mga langga. Napakaganda ang mga kulay. Ayan po. Yan po ang ating, ayan, hindi ko napansin, mga langga. Pinutulan pala to ni Daddy. Ang dami tong bulaklak. Ayan, oh. Saka na ko lang napansin nung naglinis ako. Pinutulan pa naman niya. Gustong gusto ko pa naman to kasi lagi yang namulaklak. Talaga tong si Daddy, oy. So, wala na tayong magawa. Naputulan na niya. So, ito naman ang aking bagong tanim na sirisas. So, nabuhay na siya. Mahaba-haba na rin konti, mga langga. Damihan nating tanim dito para pag wala ng ulan, tuloy-tuloy ang init. So, maganda ang ano dito, hindi masyado mainit. So, ayan din, oh. Maganda nga sana dito sa ilalim ng kasoy, lagyan ng lamesa. Kaya lang may mga San Francisco na ako. So, ganyan na lang talaga. Dito naman, sa tabi ng poultry ko, ayan, ang laki na ng sirisas ko, guys. Maganda na rin dito sa halaman ko. Kahit saan sulok, guys, may mga halaman talaga ako.
Pag magtubo yan guys, hindi na siya ano masyado, hindi na masyado expose yung halaman ko sa init. May tanim rin ako last week guys ng tuba-tuba dito na banda. Tsaka dito na banda. Ito naman, 2 buwan na. Yan, ang ganda guys, oh. Yan, mayroon ding ano. Tsaka dito, papaya. Kailangan ko nang abunuhan yan. Sili, tuba-tuba. Sili, sili. So, pag maglaki yan sila mga langga, ang ganda na dito na may lamesa sa gitna. Hindi na masyado yung dito mainit sa pagtanghali po. So, maganda na dyan mag ano. Pero plano namin ni Daddy, lagyan niya ng kubo. Depende na lang po kasi busy-busy. So, habang wala pang kubo, taniman muna natin ng ganyan. Madali naman lang putulin, di ba, pag ano, pag simula na ang kubo. Pag maglaki na yan yung mga tuba-tuba ko guys, yung cerezas, ang ganda na dito. Para sa akin maganda kasi hindi na siya masyado mainit. Ang dito pala mga langga, yan ang hindi ko pa nagawa oh. Pero gusto ko damuhan na lang yan sa tabi ng sakyanan. So doon naman sa may papaya ko, malinis na rin doon. Wala nang problema yung saging ko. Excited ko na yung <laughs> kunin, kaya lang hindi pa pwede. Ang ganda rin ng tubo ng niyog ko guys. Mga 2 years from now, makatikim na tayo niyan. Meron din akong tinanim na mangga guys. Sobrang tamis. Ganyan pa kalaki oh. So si Doggy nagkain, ang mga pusa. Tapos na. Siya hindi pa. Ayan mga langga oh, ang linis na dito. Yan, ang ganda ng pagkatabas ko dito oh. Uy, ang gumamela ko, pabulaklak na. Ayan. Ang ganda ng bulaklak niyan. Parang apat na klase na iba-ibang bulaklak to dito guys. May yellow, may white, may red, may double double pink ang color niya. Ayan.
So, malinis na dito. Dito rin maganda lagyan ng ano, lagyan ng lamesa. Ayan, mayroon din akong tinanim na tuba-tuba para ano, walang init. Doon naman, bayabas naman ang aking tanim at kapayas. Ayan, ang taba ng bayabas. Sili. Yan. Doon, napakita ko na yun doon sa likod kahapon sa live ko, guys. Sa likod ng dirty kitchen ko. Pati doon, wag na yun doon, guys. Kasi dito na lang tayo magdaan. Hindi pa ako naka-open. <laughs> Wow. Ganda ng bulaklak niya, white. Ito guys, kahit anong tinatry ko nang may Tide na sabon. Ewan ko anong nangyari niyan. Ito guys, naka-harvest na din ako nito last year. Yung dwarf ko na kalamansi. Naglaki na rin yung ano ko dito guys, yung sirisas. So, ang ganda na rin dito. Hindi na masyado mainit yan pag ano, pag mga ilang buwan. Si Miming, tabunan muna natin ang ating pausok-usok kasi na ano na. Pansinin nyo guys, kahit saan banda may mga ganyan ako basura. Lagay ng basura kasi ayoko yung magkalat-kalat. So, punta muna tayo sa loob ng bahay. Dahil umaga, kailangan natin mag-tidy up, maglinis. Grabe, na-late ako nagising guys kasi, oh, ang dilim pa nga ng bahay namin. So, buksan natin ang bintana. Kasi pag umaga, pagbangon ko guys, hilamos, diretso sa kusina. Nag-asikaso sa pagkain ni Daddy.
Yung labahan ko guys, habang nagtabas ako guys, nung after mga almost 2 p.m., nagpaikot ako. So hindi masyado no. So dito ko muna nilagay. Mamaya ko na lang yan ilagay sa labas. Pag ano guys, pag wala na yung usok doon. Binuksan ko yung bintana dito. Yung bathrobe ko pa nga, oh, dyan pa nga guys. Pati yung towel. So need ko mag prepare para maglinis na tayo at makasayaw-sayaw tayo mamaya. Gusto ko mag-zumba kasi para mawala yung pananakit ng katawan ko guys. Yan pang workout ko. Minsan dyan, nagahiga-higa ako dyan. So madali lang man to linisan yung bahay guys. Pag natatamad ako, ginagamit ko na lang yung robot. Kunin natin ang ating <laughs> nakaisang bote kami kagabi. Pero dalawang ano lang ako. <clears throat> Dalawang shot lang kasi hindi talaga ako sanay. So kita ninyo yung bed guys. Ayan. Kasi na late. Ganyan pag na late, unahin ang kusina bago ang ano. Ay. So kailangan natin magbukas rin ng bintana ng ano. Oh, kita ninyo yan. Yan oh, gulo pa, 'di ba? So pinapakita ko yan sa inyo guys kasi yan talaga ang buhay natin. Minsan kahit sino, pag busy, hindi natin agad ma-tidy up. 'Di ba? So ilagay mo na lang yung roll on ni daddy kung saan saan nilalagay. Yan ang aking robot at saka vacuum. Yan ito guys, mga ano yan ang solar monitor, yung inverter, battery. Yan. Solar ang gamit namin guys. Tapos hanggang umaga ang electric fan, nanonood pa kami. Yung laptop ko laging naka-charge. Lagi kasi minsan hindi na nabubunot. Tapos yung dalawang vacuum, pero kita ninyo yan guys kung gaano kalakas. 12.6. Ganyan kalakas ang solar. Yan po ang panel. So, yan po. Pero magdagdag kami ng dalawa ni Daddy guys. Meron na kami na canvas sa Puerto. Pagsweldo ko sa awa ng Diyos sa aking channel. Yun ang project ko.
Kasi pag laging ano, grabing panonood ni Daddy kahapon ng Netflix, tapos sabi niya, o kagabi ng Netflix, tapos sabi niya sa akin, "Mami, mag-ano tayo, sabi niya, magtagay tayo ng isang bote." <laughs> Sinabayan ko na lang. Kasi sabi niya, maganda rin yan sa hemoglobin mo paminsan-minsan. Taon rin ako bago magaganon, guys, oy. So, <clears throat> maglinis muna ako, guys, para makasayaw-sayaw si DAWNIZA, guys. So, hanggang dito lang po ang aking live, guys. Kita nyo naman ang aking sitwasyon ngayon, kalat. Walang tinatago si DAWNIZA. <laughs> Yan. Hindi ko, ano, maganda yung maging totoo tayo. Yan, oh. Kailangan natin magalinis. Pag hindi late si Daddy nakabangon or ako, talagang ina-arrange niya yan. Oh, kailangan ko rin. Kailangan, oh, ayan, may labahan naman. <laughs> So, ang banyo. Ang banyo. So, yung banyo, guys, lagi yung malinis talaga kasi kada tapos namin maggamit niyan, talagang pinunasan namin yan pareho. Nasasanay na kasi kami sa abroad, guys, yung kagawian namin. Kaya kung ano ang kagawian namin, nadadala namin hanggang dito. So, yun lang po ang aking mai-share, guys. Hindi ko alam kung makadamo ba ako. Kasi kung mainit kahapon, mas malala yata ang init ngayon. Kita nyo naman yung weather. Yan ang weather natin. So, maraming maraming salamat po, guys. Kita-kits po later, guys. Yun lang po ang aking ma-share ngayon. Sa aking kwento, sa aking chika ni DAWNIZA. So, mag-tidy up muna tayo. Maglinis. Bye, bush. Babus, babus, guys.